ตักโชว์ ตักโชว์หน่อยสิ
ถึงว่าไม่ว่าฝั่งไทยฝั่งนี้
ไม่เป็นไร Good morning, kaumami! Ngayong araw ay susubukan ko na kung maasim na ba itong ginawa kong buro. Ito po yung tilapia o isda na pinamingwit namin nila Kanayon noon doon sa Chaam Beach. At ginawa ko nga pong buro. Ito po yung fermented rice naming mga Ilocano, ayan. So, 1 week na po ngayon at ganito na pong itsura niya. Ang bango na niya, for me, mabango, pero mabaho para sa kanila. Ang bango na niya at amoy maasim na at basa-basa na po siya. Tignan nyo, guys. Ayan, nadudurog na yung kanin at pati yung isda at basa-basa na siya. At gusto ko munang subukan ng mga dalawang pack kung okay na yung asim para sa akin. Kasi kapag gumagawa po ako ng buro, ay talagang yung maasim na maasim talaga at nagsasabaw na. So, 11 to 12 days ang ginagawa kong buro. Subukan ko muna ng 1 week kung pwede na. Kasi iba yung ating panahon ngayon, super init. Ayan, itong dalawa ay basa-basa na. So, igigisa po natin ito ng maraming bawang at sibuyas. Naglalagay din po ako ng kamatis sa aking buro. At may kulang tayo luya. Kuha tayo ng luya sa aking garden. Ginger. Let's get the ginger, Daddy. Meron po akong ginger dito. Kasama ng aking mga mint. Ayan oh, ang dami oh. Napakadagal na po nito at lagi kong nakukuhaan. Ayan, guys. Okay na to. Isang, ay, sayang oh, tumutubo pa sana. Okay. Can I use the lababo, please? Ayan. Fresh ginger from the garden. So, ganito po karami yung ingredients na ilalagay ko sa dalawang pack ng buro. Maraming rekado, mas masarap. At tataday na po muna natin. Unahin na natin ang bawang. So, maliliit lang po yung hiwa para kumalat talaga sa ating buro. Dalawang kamatis lang po ang ilalagay natin. Kayo po, mga kaumami, naglalagay din po ba kayo ng kamatis sa inyong paggigisa ng buro? Okay? So, una po natin ilalagay ang mantika, of course, dahil magigisa muna tayo. At sa pagluluto po ng buro, kailangan nagmamantika po talaga siya. Lalo na marami yung ating lulutuin. Kailangan parang nagsasabay po, nagsasabaw sa mantika. At dahil napakainit na, ilagay na po natin ang bawang. Okay. Medyo bumango na, ilagay na natin ang luya. Papabanguhin lang natin bago ilagay ang sibuyas. Lalagay na natin ang sibuyas. Nilakasan ko na po yung apoy dahil marami tayong niluluto para mabilis.
Sunod na rin natin ang kamatis. So, lulutuin po natin ito hanggang sa humiwalay yung balat ng kamatis. Hayaan na muna natin dyan. So, yung traditional po pala ng paggawa ng buro sa amin sa Isabela ay nakasupot-supot talaga ng ganito at mas maliliit pa yung ibinibenta nila. Ganyan lang. At merong isang maliit na isda na nakaganyan. So, ito po ay doble ang dami at may tatlong isda akong nilagay dahil marami tayong isda na nahuli. Pwede naman o mas maganda pa sa mga jar o sa mga bote. Ayan, so luto na po yung ating kamatis. Ayan, napakabango. Lalagay na po natin ang buro. Na lang natin ng ganyan para hindi tayo mahirapan buksan. Guys, <laughs> ang bango. Ganyan na po yung itsura ng kanin niya. Tsahan na lang po sa buong barangay for today's video. Mamamaho po kami ngayon. At hindi pa po siya ganun kaburo, katulad ng aking ninanais. <laughs> Pero yung amoy po niya ay super asim na. I think masarap na siya. Look guys, ang daming isda. So hahalu-haluin po natin ito at lulutuin hanggang sa magmantika at medyo matuyuan. So minsan, ang ginagawa ko pong buro ay yung medyo masabaw-sabaw nga dahil 12 days ko siyang binuburo. Pero I think this time ay hindi siya magiging super masabaw. And next time, papakita ko sa inyo yon sa mga natira. Ayan. So dati po, dito sa Thailand ay nagbibenta po ako ng buro din sa ating mga kababayan. Nagluluto po ako ng maramihan sa malaking kawang ganyan at nilalagay ko sa mga jar at ibinibenta sa ating mga kababayan dito. Naluto na. Pero ang ginagamit ko pong isda noon ay yung nabibili sa palengke na malalaking tilapia at ini-slice ko na lang ng maliliit. At ngayon, super saya ko at excited dahil first time kong gumawa ng buro na gamit talaga yung maliliit na tilapia, which is traditional way ng mga Ilocano. So ayan, tuloy-tuloy lang po ang halo hanggang sa tayo'y mangalay. <laughs> Ang bango. <laughs> Sorry po sa mga kapitbahay for today's video. Look, ang ganda ng pagkakaburo. So maglalagay na po tayo ng asin. At naglalagay din po ako ng betchin. Ayan, kaunti lang muna. Titikman natin mamaya. Dahil nilagyan na natin ng asin yan nung ginawa natin. Para naman hindi super alat.
Ayan. Kung mapapansin nyo mga kaumami, wala na po yung isda. Lusaw na po. Wala na yung buntot, ulo, palikpik, wala na po. Dahil nalusaw na po siya. Naburo na rin kasi siya. At yun po yung isang nagpapa-healthy sa ating buro. Yung tinik ng isda. Sa mga hindi po marunong gumawa, hindi pa nakasubok gumawa. Ayan, wag po kayo matakot sa tinik. Dahil nalulusaw po siya. Tikman na po natin kung tama na ba yung alatness niya. <laughs> Ang asim at ang sarap. Dagdag ako ng kaunting salt. Kaunti lang. Kasi sausawan natin yan ng gulay. So, luto na po ang ating buro. Ito po yung ating sausawan ngayon. Wow. Ito naman yung ating tatago. Sakto sa ating kinuhang lagayan. Wow. Meron na po tayong napakasarap na buro na sasawsawan ng ating mga gulay. So, ito po yung ating gulay. Pechay at okra ay ilalaga ko lang po. Itong ating talong ay piprituhin ko. Wala kasi dito yung pula na talong. At pinabili ko yung bilog na talong sana panlaga. Iba yung binili ng asawa ko kaya prituhin na lang natin. At meron po tayong ipapares na tinapa. Siyempre, ito po yung perfect na combination talaga ng ating buro. Ito po ay <laughs> 48 years na sa aking freezer. Gawa ko rin po ito. Tinapang bangus. Ang bango. Ito po ay baked tinapa. Baked bangus tinapa. Hi! It's hot, baby. At gumagawa rin po ako noon ng aking pangtinda. Luto na po ito pero mas masarap pag priprituhin pa natin ulit. Ayan. Huwag na natin i-overcook para masarap. The best din ito sa buro. Pati okra, wag na rin po natin i-overcook para crunchy crunchy. At isunod naman po natin ang pagprito ng ating tinapang bangus. Use oil po yung ating gamit. 48 years old sa ating fridge. Baliktarin na natin. Oh! Hindi nasunog. Ayan, so dahil nasunog sa puwet, okay na yan dahil luto naman na po yan. Bake na po yan. Kainan na! So, isa-challenge ko po ngayon ang aking asawa kung kaya ba niyang kainin ang buro. <laughs> Dahil bukod po sa balot, buro ang ayaw niyang kainin. So now I challenge you, Daddy, if you can eat my buro.
At dahil napahaba na po ang video, pakicheck na lang po sa ating susunod na upload ang pagkain namin ng buro at kung na-challenge ko ba ang aking asawa, nakayanan kaya niyang kainin o tikman ang ating buro. Kung nagustuhan niyo po ang video, please share. Maraming salamat sa laging panonood sa aming video. See you next time. Bye!